Good morning mga idol, good morning. Yan mga idol, dito naman kami mga idol sa job site namin. Yan mga idol, ito yung nagawa namin kahapon mga idol. Ah, nabagsak na yung dalawang building mga idol. Ito ang aming natapos kahapon. Ang laki ng aming na trabaho kahapon. Kung hindi sana umulan kahapon mga idol, mas malaki pa ang aming nagawa. Kaso alakas ng ulan kahapon kaya hindi kami nakapagtrabaho ng maayos. Yung machine lang. Ah, kami nagtatago kami kasi hindi kaya yung ulan, sobrang lakas. Yan mga idol, ito yung trabaho namin mga idol. Ito mga idol, kailangan separate ng mga ano mga idol. Ayan yung mga basura mga idol kasama sa mga kahoy. Ayan, ito yung mga bricks. At saka ito naman yung mga yero, mga bakal, kasama sila dyan. Ngayon mga idol, ito mag ano kami ngayon, maglulod kami sa truck. Ah, pero ako mga idol, doon ako ma-assign sa ano, sa pag-i-strip out. Mag-i-strip out kami doon sa taas mamaya. Kasi mamayang hapon, uulan na naman. Ayan mga idol, laki nang namin natapos kahapon mga idol. Bagsak ang dalawang building mga idol. Ito naman yung panghuli mga idol. Pang last na ito namin titirahin. Inuna namin, inuna namin dito sa gitna para merong ano, merong space. Kasi ang bawat dulo nito mga idol, doon sa dulo, kailangan tao-tao lang mag, ang magsira, hindi pwede machine. Kasi yung bandang dulo mga idol ay highway na yan dyan, highway. Kaya kailangan safety first. Delikado kasi highway dyan, maraming mga sasakyan dumadaan, mga tao naglalakad dyan. Kaya uh, kami lang yung sisira. Mamasuhin namin yan papunta dito. Itapon namin papunta dito para iwas disgrasya. At saka yung ito rin, dulo din nito, saka doon sa kabila. Uh, balitao na rin ang magsisira. Hindi pwede machine kasi highway din. Kaya medyo malaking trabaho ito mga idol. Medyo bakbakan talaga ito mga idol. Pag matanggal lang namin yung harap mga idol at saka doon sa likod. Ayan. Wala na, madali na lang kasi machine na yung titira. At saka dyan, no? Dyan sa kabila mga idol, kailangan matapos na kasi school yan dyan. Ngayon, hindi pa kasi nagsimula yung pasukan. Kaya kailangan two weeks daw, kailangan matapos. Para tatanggalin na yung mga scaffold dyan. Kasi two weeks daw mag uh, pasukan na ulit. Ayan mga idol. Oh. Di, dyan ako magtatrabaho niyan mamaya ngayon mga idol kasi i-strip out namin yung mga kahoy dyan sa taas. Tatanggalan namin yung mga kahoy dyan. Yan, itapon namin dito. Tapos sisimulan namin itirahin yung mga bricks doon sa kabila, doon sa dulo, saka dito sa gilid, para masisimulan na sa pagmachine.